Hi guys, gandang maulan-ulan na tanghali, mga palangga. Ayan, tara na, tayo na maligo sa Malobaroc Beach Resorts. Wow, nakapasyal po tayo. Dito po tayo sa Mondragon. Yan. Ang dami pong naliligo. Yun. Maiba naman tayo ng lokasyon, mga palangga. Tayo ay namasyal dito sa Malobaroc. Ayun guys. Ganda lang din. Tara na, tara na, tara na. Tayo na magpalamig sa tubig dagat. Ayan. Ayan lang naman po ang aming munting paliguan dito sa aming probinsya sa Samar. At ayun po, mga palangga, kung makita sa zoom, ayan yung island na, ayan, nasa gitna ng dagat. Island siya na wala man lang kapuno-puno, pero ayan. <laughs> May dumaong na bangka. Buhangin lang po ang nakaano dyan, mga palangga. So, yun guys. Tara na. Yun. Galing. Tara, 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 tara. Baba na tayo sa sasakyan. <laughs> Ayan. Maulan-ulan na hapon, katanghali. Tara na, mga palangga. Ngadto na. Punta na tayo sa dagat. Yan. Ayun. Ang dami pa nagdadatingan. Siyempre, Linggo ngayon, maraming gustong maligo sa dagat. Ayun. Tara na, tara na, tara. <laughs> Tara na maligo. Ang dami naliligo, mga palangga. O, nakakatuwa lang. Wala po yung bayad, mga palangga, dito. Magdala lang kayo ng tent. Pwede na po maligo. Yan. Ganon. <laughs> Ito yung libre na lugar. Pag gusto mong maligo ng wala lang bayad, pwede kayo pumunta dito. Kaya magdala ka lang ng tent. Yan. Pero doon yung may building na yung magagandang resorts na po yan, papunta doon. So yan, ang lawak lang, nakakatuwa kasi ang lapad ng buhanginan. Yan. So yun guys, yun yung pinakita ko kanina, ayan oh, zoom natin. Island po siya, nasa gitna yan ng dagat.
Yan, wala siyang kapuno-puno pero island po yan. Pero may dumaong na bangka sa gitna. Puro lang buhangin dyan. So yun po guys, tara na, tara na, maligo na tayo. Yan, ang dami naliligo. Yun.
Alam mo na.
Muli, maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa aking mga mumunting video sa Ramil Javier Ela Vlog. Thank you so much for watching, sharing, follow, and like. Yan, love, love, love. And God bless us all po. Bye. Ayun.